Hey. Okay, so andito na tayo sa Sitio Bitnong. Ano ba to? So ito na yung mag-uumpisa. Yung ahon. So ito nasa harapan, rider number 65, solo breakaway. Na. Ito rider number 65 from B Pharma, itong umaakyat solo. Yun, nasa likod niya. Lance Kirimit, Aaron Artates, and si Pariñas. Patarik ito. So, rider number 65, ating solo breakaway. Second group natin, ayun lang sa may likuran. Sabi ano, malakas ng rider number 65 na to ha. Dito na magkakaalaman sa ahon na to. More or less mga 20 kilometers itong ahon na to. Grabe, Daniel Pariñas, Lance Kirimit, Aaron Artates. Mabagal ha. Di ko mawawasak yung ating mga main peloton dito sa ahon na to. Ito na yung ating grupo, napakarami. Dito na sasayaw, dito na magtatayuan itong mga ito. This is our main group. Amateur and pro riders nasa harapan, mga Victoria Sports, Navy, Excellent Noodles, 7-Eleven, siya tumatayo na, sino tumatakas na to? Jeremy Lizardo, sinusunod agad. Di, ayun na si, ayun na, naghahabol na to si John Paul Morales and si Mervin Corpus, John Ray Navarra, ayun na. So ito yung ating mga riders. Naku po, Diyos ko po kain to. Napakarami. Halika na, dali mo idol, dali mo. Grabing ahon to. Halika na, idol, halika na, idol, idol, halika na. Dali, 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 dali. Pabanat na. Okay, grabe yung ahon dito. Ay, taasan mo pa yung zoom mo ah. Naka ano yun, naka-point lang ba yan? Okay. So, napakatindi na itong ahon. Nakita nyo kaya, tumakas. Si John Ray Navarra, John Paul Morales, and si okay lang yan. Si Mervin Corpus, talaga nagkabantayan sila. Matindi itong ahon na to. Grabe. Isang napakatinding siko nito. Grabe itong siko na to. Ayan. Yo, sige, kuha na mo lang. Jerry Capua, DMCT. Doon tayo sa harapan. Tignan natin kung tuloy ang nakatakas. Sila Mervin Corpus. And si John Paul Morales. So gumagapang na ng ating mga riders. 0.6 mo lang ha pag malapit. Gumagapang na itong ating mga riders. Sobrang tarik. Haba nitong ruta natin na to. Hindi tayo makakalpas dito.
Grabe yung ahon, grabe yung ahon. Okay, diretso lang, diretso lang. Grabe itong ahon to, talagang gapangan dito. Pare-parehong mahirap lumusot. Hindi tayo nakalusot ah. Uy, sayang. Hindi tayo nakalusot, grabe. Grabe, na wrong timing tayo ng kan. So, dikitan dito, RJ Peralta. Ang sarap. Eh, basta kuno mo lang. Habulin natin yung mga big guns sa harapan. Nandun sa harapan yung mga big guns eh. Eh, kuhanin mo lang. Ito, Steve Hora, Rodney Fernando, si Mark, Russell Agapito. Naka-play ha. Tignan mo kung naka-play. Naka-play. Kanan tayo. So, ayan na. Sayawan talaga to. Grabe. Rider number 15, rider number 11, to rider number 5. Stage. Grabe, nanginginig yung motor ko. Yan naman. Ho! Ho, ho, ho! So, John Paul Loreta, Vincent Bulanday, lahat kukunan namin kayo. Huwag nyo lang kami harangan. Julius Tudtod, Oberga, Edson Corbadora. Magandang coverage ang kailangan natin para magiliwan ating mga manonood. Yan, paano mo lahat? Daniel Jos Corpus, Jomar. Ito si Renz Michael Bondoc, John Mark Camingao. Ito talaga mawawasak ito mga to. Ito, Ismael Grospe. Ismael Grospe, John Patrick Pagtalunan. Si Darius Villaseñor, rider number 2, Tabli, Ronald Duranza. Azor, Marcelo Felipe. Ito pa yung oh, ito na ating mga big guns. Ito na. Melvin Corpus. Sino pa ito isa? Melvin Corpus ito nasa likod. Melvin Corpus, Joshua Pascual. Dapang-dapa si Joshua Pascual. Marcelo Pili, Dave Kang. Ito yung kanina. Hawakan mo ito, ano? Salting. Si, hawakan mo, hawakan mo. Marami pa sila John Paul. Sino yung rider number 73 na yun? Bago to ah, dumikit. Guys, ito yung ating breakaway na apat kanina. Ito. Si Lance Pirimit. Likitan mo. Rider number 65. So ito yung grupo nila John Paul. Ito yung second group natin, John Ray Navarra. John Ray Navarra, Dave, John Paul Morales, Mervin Corpus, Joshua Pascual. Ito na. Ito na yung mga big guns. Nagkabantayan na. Sige, wala naman yan. Nagkabantayan na ito. Mervin Corpus, itong ating red jersey donor. Joshua Pascual, nagpapakitang gilas na. Ito na talagang hindi na rin nagpapaiwan itong si John Paul Morales. Sumasabay itong ating overall leader naman, pink jersey. Kasi Dave Kang cyclist. Ito, John Ray Navarra, andito na rin. So napag-iwanan sa likod si Oranza and Marcelo Felipe, pero nakikita ko sa likod, humahabol si Marcelo Felipe. Marcelo Felipe yung humahabol sa likuran. Maghahabol na rin dyan si Ismael Grospe. Ito sa likod, ayan, si Marcelo Felipe, si Marcelo Felipe sa likod. Ito si Marcelo Felipe, humahabol na rin. Marcelo Felipe. Gustong dumikit dito sa 5 big guns natin. Ito pa, si Ismael Grospe. Ismael, titignan mo, Ismael Grospe, ayun, si Darius Villasenor, sumasabay. Sabayan mo! And EJ Azur. So magkakalapit lang ito mga big guns natin. Magkakalapit, ano, nagkakabarilan sa harapan. Nagkakabarilan, nag-aagawan sa KOM. Pero meron tayo breakaway. Dapat na ba yung apat na breakaway? Ayan na. Umangat na sa kaliwa, Mervin Corpus. Pero ang nakakuha, meron palang nauna.
Kaya, kaya.
So nagpapakalasan na. Nagpapakalasan na ito kaning mga riders. Naku, palusong to. One mo lang yan, one lang ah. Pero palusong to eh. Diba? Okay. So, Jun Rey Navarro itong nasa harap. So, nasa likod lang itong si Mervin Corpus. So, matarik na naman to. Nakadikit pa rin si Joshua Pascual. Ryan Tugawin. Bumitaw ito sa likod. Bumitaw si Kwan eh. Bumitaw si Marcelo Felipe eh. So, Dave sumasabay dito si Iron Artates. Jun Rey Navarra. Tignan mo sa likod, tignan mo screen. John Paul Morales. Mervin Corpus, andito pa rin. Mga breakaway pa natin, tatlo na to. Si Pariñas, si rider number 65 ng B-Pharma. Ito pa yung mga breakaway natin. Ito pa isa, si Lance Kirimi, rider number 13. Ito, walang puknat ng ahon to. Rider number 13, si Lance Kirimit. Hindi na itong ahon dito. Okay, ito yung ating mga pagkakasunod. Lance Kirimit nung nauuna. Sumusunod si rider number 65 ng B-Pharma, Team Salteng, Daniel Pariñas. Ito na si John Ray Navarra. Mervin Corpus, nagpapakalasan na itong mga to. Morales, Dave Cangaya, Pascual. Ito, dumikit uli itong si Marcelo Felipe, dumikit uli. Ito na si Aaron Altares, bigay na bigay. Todo-todo na, sagad na sagad na. Ayun na natin. Yun na yung first group natin ha. So nag-abol, Darius Villaseñor, maabol pa yun, EJ Azur. Kakabantayan, Ismael Grospe.
Ang sarap!
Ay, Diyos ko po, ayun do. <laughs> Nahihiwala ko, John Paul Laureta, John Paul, Ronald Duranza, taas kami nga. Ito na si Joseph Habina, ito, marami pa to. Si John Patrick Pagtalunan, si Pilayo, gumagapang nga, grabing gapangan dito, grabe ang gapangan. Omberga, si Daniel Dios, Ito ang ating Sprint King, Stage 3 winner, si Renz Michael Boto, nagkakanta, bulol-bulol na ako rito. Grabe, tinatanaw ni John Mark Amiga kung malayo pa, malayo pa, John Mark. Ito, Vincent Ray Bulanday. Yun, nakangiti pa si Andre. Oh, si Alagano. Grabe, Ronnie Fernando. Uy, sino to? Si Edson. Ay, ito pala si Ryan Togawe, nagpupumilit humabol. Grabe, hindi ilan dito. Oh, Diyos ko po, kain daw talaga. Parang mas masarap pang lumakad ah. Jeremy Lizardo. George O'Connor, nakangangkabi ang ahon to. Yun, yukuan. Iwan pa tayo dito, lahat yukunan hanggat kaya, kunan natin. Ronald Lumotos, Yan Yan, Agapito, RJ Peralta, Team Reborn, Batang Waray. Tumitingala, tumitirik na yung mata ni Kalakala. Diyos ko po, kain daw, tumitirik na. Ito, Gerald Bawanan, mukhang awanin. Ian Timbang, Maminta, Reste Aragon, bakit anong nangyari Kenneth Maramba, Batang Waray, Yannick Reyes, tumahi sa kaliwa. Itong si Fernandez, ito na si Jerry Capa. So marami pa raw sa likuran. Marami pa, kukuha natin lahat to. Grabe, parang black hole ito ah. Pero walang gumapang ah. Walang bumaba, kundi gumapang lang. Ang dami pa doon. Sus ko po, ang dami nang naiwan dito. Sige, lahat ay kukunan natin yan. Sige, bira sa kaliwa, bira sa kanan, din sa kanan, din sa kaliwa. Wag lang kayong didiin pa itaas. Delikado yon. Yun, dumila si Idolo. Tinatanaw niya parang tumitirik ng kanyang mga mata. Umangat sa kaliwa si Idol. Umangat naman sa kanan si Rider 165. O, ito na lang si Basil Mox, nakaupo sa kanyang muscle. Game well shape nyo. Ito na to. Si Vernon, oh, si Barsudario, bakit naiwan dito sa likuran? Si Totoy, Batang Waray. Naku po, King Vincent Mercado, Jariel Julian, John Lloyd Cuenca, mga taga Nueva Ecija, yun, sa likuran. Diyos ko po, nawala sa kalsada si Idolo. <laughs> Napunta sa shoulder. Anong nangyari? John Lloyd Cuenca, tingnan mo nila, ito naman si Shopno. Yun, may isa pa rin sa likod. So, tara na, Idol! Ha! Okay, mga na. Okay, tayo sa kaliwa. Tahi sa kanan. Banat sa gitna. Banat sa kaliwa. Diyos ko, ayun sa harapan. Grabe. Parang mga langgam na gumagapang. King Vincent Mercado. Javier Julian. Tinayuan sa kaliwa. Kumakaragkag na yung aming motor sa sobrang tarik. Grabe ang tarik na eh. The Black Wall of Nueva Vizcaya. Rider number 91 parang Batang Waray. Padaan, Idol. Kuha mo lahat. Rider number 172, rider number 44, 96, 173, 46.
Dito tayo sa harapan. Rider number 106, si Jay Karurukan. 154, 95, 152, padaan mga idolo. Rider 162, naka-play yan ha. Si James Sepnio. Rider 194, si Bakudo ba yan? Si Bakudo! Iyaw ko! Si Bakudo! <laughs> Diyos ko po, kain daw. Gapangan talaga dito. Ito yung tunay na gapang. Grabe ang gapangan dito. Shout out kay Jepong! Ito, Jerry Capa, nung nakaraan, napakaganda na pinakita niya. Ay, ikot pala to, si Hernandez. Rider number 155, 164. Ito, Jerry Capua. Talagang sayawan dito. Grabe yung ahon na to. Parusa to the bones. Batang Waray, rider number 94. Ano, si Ian Timbang. Wala na, paubos na rin itong si Ian. Ito, naku, mukhang hindi maganda performance si Kenneth Maramba ngayon. Yannick Reyes. Ito. Puro pa ganyan. Ganun, ganun. Mark Maminta. Si Kala Kala. Rider number 40. Sino itong number na? Oh, idolo! Huwag kayong tumahi. Tumahi sa kaliwa. Tumahi sa kanan. Talagang ito yung totoong tahi. Tahian talaga, oh. Talagang grabe yung kwan dito. Ahon. Hey, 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 hey! Bawa ng tahi sa kaliwa. Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Si Yan Yan Biluan, oh, tahi ng tahi. Oh, tumahi sa kaliwa. Tumahi sa kanan. Ito na rider number 4. Sino to? Oh, George O'Connor. Wala na, nagtayo na yung mga balahibo. Pag gano'n, no? Pag gano'n, balikan mo ulit. Russell Agapito, Jeremy Lizardo, RJ Peralta. Ito, sino ba to? Rider number 54, si Edson Corbadora. Rider number 11, si Ronald Lumotos. Rider number 15, si Pare Steve Hora. Number 111, Steven Tablizo. Ito na si James Ubaldo, Julius Tudtud. Ito pa si Artates, naiwan na rin dito si Iron Artates. Si Luis Krog, si Omberga. Ito, rider number 76, Valdez. Oh, ito na si Lance. Naiwan na si Lance dito. Hop, shout out natin si Carlo Geb. Yun. Kamingaw. Ganun lang. Si Pelayo, mahabol pa rin. Rodney Cabrera, Fernando, Andre, si Mark. Rider number 145 si Vincent Bulanday. Uy, si Alagano, andito pala. Alagano, nako, si Renz Michael Bondoc. Andito, natin fourth overall, fifth overall leader. Gapangan dito, hop, yeah. Ito na yung rider number 65 na kaninang breakaway dito sa likod. Ito, Ryan Tugawin.
So Daniel Jos Corpus, ang ating defending champion sa amateur last 2023. Ako, si Ronald ba to? Ito. Okay, Ronald Duranza, ganun na naman ang kondisyon. Ronald Duranza, talagang walang pro-pro dito, talagang parusa to. Ronald Duranza, John Paul Laureta, and John Patrick Pagtalunan. Napakatarik kasi nito eh. Napakatarik, grabe. Ito pa isang matarik. Diyos ko po, kain daw. Dito talaga magkakaubusan. Ito, sa likod pa. Okay, sa harap. Ito na. Mukhang nagpakalasan na rin sa harapan ha. Daniel Pariña, sumalaban pa rin. Ito na si Ismael Grospe, si Omberga, si Askamingaw. Ay, sa harapan, grabe. Grabe ang hirap nun ha. So ito, parang si Joshua Pascual ito, si Joseph Abinyar. So ayan, kung aabutan pa natin yung breakaway ha, si Joseph Bora. Talagang dumudura na sa grabe. Nako, ito na, umuulan. So rider number 51, si Marcelo Felipe. Rider number 112, Ronald Lumotos ba yun? Nako, napag-iwanan na itong si Darius Villaseñor sa ating third overall leader. Marcelo Felipe, bumitaw na rin doon sa ating breakaway itong si Marcelo Felipe, EJ Azur, si Darius Villaseñor, EJ Azur. Okay, so nakalabas natin kay so pababa na to. Habulin natin yung breakaway na. Okay. So ito yung ating breakaway. Sila pa rin. Talagang ito na yung mga pinakamalalakas. Dave Montemayor, John Paul Morales, Mervin Corpus, Jun Ray Navarra, and Joshua Pascual. So nakalayo sila doon sa mga pinakagrupo ng mga 200 meters. May naghabol si Marcelo Felipe andun eh. So napakatibay nitong si Dave Montemayor. Sumabay.